Oh, hello! Asan ka ba? Oo nga! Andito nga sa kaliwa. Ay, kahit kailan talaga hindi ka marunong magbigay ng direksyon. O sige, sige, ako na nga lang maghahanap. Ano? Ano kailangan mo sa akin?
Ah, sorry po. Manghihingi lang po sana ako ng konting barya.
Diyos ko naman, kuya. Barya lang pala ang kailangan mo.
Yes.
Eto, teka. Huwag kang lalapit. Kunin mo dyan, oh.
Salamat po. Salamat, ma'am. Salamat, ma'am. Malaking tulong na to sa akin.
Sa susunod nga, maghanap ka ng part-time dyan, o di kaya employer na magbibisa sa'yo. O di kaya lumapit ka kaya sa embassy para hindi ka pakalat-kalat dito. Ano ka? Stateside na pulubi? Ay nako, kaya pumapangit ang tingin sa ating mga Pilipino eh. Dahil sa mga katulad mo. Sa susunod na, pag may pera kayo, huwag kayong feeling mayaman.
Salamat po.
Ay, saan ba yung kausap ko? Good morning mga vloggeries! Lahat na lang yata kinukontent nyo ah. O, etong tinapay. Content nyo na ba?
Ano ka ba, Jelay? Siyempre, for the views din yan. Tsaka pag nag-viral yung isang video, paldo talaga.
Tama ka dyan. Maganda din yan kasi extra income nyo din yan ah.
Oo, girl, sa hirap ng buhay dito sa abroad, kailangan matuto rin tayong tumiskarte.
Correct ka dyan. O siya, sige na. Alis na ako kasi baka malate pa ako eh. Teka, baunin ko na lang to ha. Tsaka peram pala ako nitong baunan mo. Doon na kasi ako sa work kakain. Sige, sige guys.
Sige.
O sige na, malapit na ako. May naiwan lang ako. Okay, nandun ka ba sa dati? O sige, sige. Bye. Kabayan,
Ay, ma'am. Magandang gabi po.
ano palang work mo dati dito?
Um, dati po akong uh, chef pero natanggal po ako sa trabaho dahil sa nagkasakit po ako. Yun, umuwi. Uh, hindi pinalad. Uh, hindi maging maayos ang buhay ko sa Pilipinas pero yun, bumalik ako dito tapos hindi na ako tinanggap ng employer ko.
Ah, siguro di mo ginalingan sa trabaho mo, no? O di kaya naman, patamad-tamad ka. Hmm.
Ah, hindi po, actually, ah, natanggal po ako sa trabaho dahil may bagong pumalit sa akin na kalahi nila. Eh, sa katunayan nga po niyan, ako po yung nagbukas sa mga restaurant sa city. At hanggang ngayon, yung mga menu ko pa rin po yung siniserve nila. Pero yun nga po, pagka nawala ka na ng silbi sa kanila, nawala ka na ng kinang, bale, wala ka na.
Hmm. O siya, sige, alis na ako. Pero may dalawa akong kaibigan na vlogger, baka matulungan ka. Hmm. Eto, may dala akong pagkain. Sa'yo na lang, baka mas kailangan mo yun kaysa sa akin. Oh.
Salamat po.
Sige.
Uy, girl! Sama ka namin sa content.
Ay naku, huwag niyo nga ako isama sa mga video-video na yan. Ako.
Alam mo, girling, sayang yung ganda mo. Alam mo, konti na nakakakita.
Oo nga, tsaka malay mo, ma-discover ka.
Ay naku, tigilan niyo nga ako. Eh teka, since nga pala marami kayong connection at saka followers, bakit kaya hindi na lang kayo tumulong? Meron kasi ako nakilalang homeless doon. Ngayon, kailangan niya ng trabaho, tapos baka may kakilala rin kayo sa embassy na makakatulong sa kanya. At the same time, ipanawagan niyo na rin para maging aware yung pamilya niya.
I bet ko yan, girl. Parang ano yan eh. Charity Vlogs for O F W. Ganun.
Oo nga. Oo nga, tsaka pag ganon, marami yung views.
Naku.
Paldo na naman!
Naku, bahala nga kayo dyan. Puntahan niyo na lang dun sa parking lot, malapit dun sa city. Dun yun nakatira eh. O siya, sige. Pasok na ako, magpapahinga na ako ha.
Okay, bye, girlie. Ingat ka. Uy, edit mo yun sa akin, ah.
Ano pagkatapos ito?
Edit mo din yun sa akin.
Oo nga.
Oo.
Boss!
O Dan, pasok.
Boss! Boss!
Upo ka.
Salamat. Meron akong good news!
Anong good news?
Boss, yung first week natin sa bagong resto, successful! Daming tao!
Ah, ganun ba? Ah, so matutuwa ang mga bata natin yan. Sabihin mo sa mga bata natin, may outing tayo ngayong weekend.
Yun! Outing! Kung matutuwa yung mga bata natin yan, boss! Saya niyan, daming sibog! Ah, uh, siya nga pala, boss. Baka pwedeng taasan mo ako ng sweldo.
Ha? Hindi ba kaka-promote ko lang sa'yo?
Ito naman, parang iba naman ako sa'yo. Sige na, pre. Minsan lang naman ako humirit sa'yo. Tsaka, ako naman nag-handle ng mga negosyo mo, ah.
Sige, pag-iisipan ko.
Pag-iisipan pa. Ano, boss? Tuloy na ako. Isipan mo yung sinabi ko, ha? Hi, sexy. Call me, ha?
Tito, akala ko ba wala kang tiwala sa kumpare mo na yan? Ba't nandito pa?
Naku, hayaan mo na. Kasi kung tatanggalin ko siya, kawawa naman.
Naku, Tito, marami akong naririnig sa tao na yan.
Huwag mo na isipin yon. Siya nga pala, anong pakay mo dito?
Ah, magtatanong sana ako kung may bakante pa kayo eh.
Oh, bakit? Gusto mo na dito magtrabaho sa akin?
Hindi naman, Tito. May balak lang sana akong ipasok.
Sa ngayon, wala eh. Pero pag nangailangan ako, sasabihan kita.
Mm, sige, Tito. Alis na ako ah.
Sige, ingat.
Saan kaya yan, banda?
Saan ba yun?
Kasi basement daw eh.
Tingnan natin. Ay, ito. Ay, pwede mo nita. Tara na. Tingnan natin.
Sige na, sige na. Ako mauna. Kabayan!
Sir, ma'am, bakit ba yung video?
Ako pala si Chiboy. Ah, kaibigan kami ni Girlie. Nakwento niya yung kalagayan mo kaya pinuntahan ka namin. Kasi nag-aalala rin kami.
Sir, ato may, may camera kayo. Ma'am,
Ah, mga vlogger kasi kami, kuya. Kaya nandito kami ah, para mapaabot namin sa mga kababayan natin yung sitwasyon mo po.
okay lang naman po sanang tumulong pero bakit po may camera? Gusto ko lang naman po sanang makahanap ng employer at uh, makauwi po eh. Sa Pilipinas.
Naku, sakto kabayan. Ah, kasi madami kaming ah, followers. Sure, matutulungan ka namin.
Oo, kabayan. Kami na bahala sa'yo basta payag ka na sa online interview.
Ah, ganun, ganun po ba?
Kasi ganito na lang. During interview, kakain tayo. Sakto, may bagong pizza restaurant dun.
Pizza? No, sakto. Matagal na rin ako hindi nakakatikim nun eh.
Sakto, tara!
Ngayon na?
Oo, tara na.
Tara.
Oh.
Tara.
Uy, paldo.
Ano ka na naman?
Aray ko.
Laki ng views natin, oh.
Aray ko.
Milyon!
Paldo.
Uy, kamusta?
Dali mo.
Kita ko, ang tataas ng views niyo ah.
Oo nga eh, mukhang gusto nila yung charity content namin.
Oo nga, girl. Eh. Buti na lang pinakilala mo sa amin si Kabayan.
Eh, teka. Nilapit niyo na ba sa embassy or sa employer yan?
Ah, uh, eh...
Uh, wala pa kasi nagre-reply eh.
Oo, oh, tama, tama. Wala pa.
Pero binibigyan niyo naman si Kabayan siguro, no?
Oo naman, girl. Siyempre, no? Palagi.
Okay, good.
Tingin tayo.
Di ka na kami talaga. Kasi, konti na lang eh.
Ross!
Pinatawag mo raw ako, boss. Bakit, may good news ba?
Oo, may good news. Meron din bad news. Alin ang gusto mong unahin?
Ha? Bad news? Anong bad news?
Ang bad news, tanggal ka na. Pinagkatiwalaan kita, pero ninanakawan mo ako. Umamin na yung mga kasama mo na pati yung asin, inuwi mo sa bahay nyo.
Bakit? Lahat naman ng kinukuha ko para sa akin lang ah. Ang hirap sa'yo, ako nag-handle ng negosyo mo. Tapos gusto mo ikaw lang umangat? Masyado kang madamot eh.
Sana nagnegosyo ka din para umasenso ka. Sana marunong ka magtipid para nakaipon ka. At huwag ka mabababae.
Hoy, huwag mong papakialaman yung pribadong buhay ko ah.
Pwes, huwag mo rin papakialaman ang negosyo ko. Makakaalis ka na. Siya nga pala. Good news. Tinaasan kita ng sweldo. Pero last sweldo mo na yan.
So hello, what's up guys? Nandito kami ngayon para bigyan ng tulong si Kuya. Siyempre, bigyan natin ng cash para naman may panggasto siya.
Of course, at ng tinapay.
Let's go!
Tara.
Ito na guys, bigyan natin si Kuya ng cash. Ito Kuya.
At syempre, may dala din kami damit kayo para kay kuya, para may pampalit na siya.
Okay guys, see you in our next vlog! Okay na kuya, kunin ko na yung cash.
Ay, wait, yung tinapay pala.
Ano to ha? Eto yung tulong na pinagmamalaki nyo? Eto yung tulong na pinagmamalaki nyo sa vlog nyo?
Binigyan lang lang naman namin siya. Tsaka, for the vlog lang naman yun.
Oo nga, tsaka ba't di ba nangangalam? Wala ka rin naman naitulong eh.
Bakit, Cheboy? Eto ba yung tamang tulong? Ilang libo ba ang kinikita nyo sa video nyo? Tapos hindi man lang ninyo mabigay yung nararapat para sa kanya?
Pinakita naman namin sa mga tao yung kalagayan niya.
Para ano? Para kaawaan ng tao? Tapos ano, kayo yung kikita ng pera? Simula ngayon, ayoko nang makikita yung mga pagmumukha niyo sa bahay ko, ha? Teka, teka! Akin na nga yung mga dala ninyo. Hindi naman para sa inyo yan, eh. Alam mga pagmumukha. O, eto. Sa'yo yan dapat, eh.
Alam mo, hindi ko naman kailangan to eh. Sige na, kunin mo na to.
Yan ang hirap sa'yo, eh. Kaya ka inaabuso kasi hinahayaan mo abasuhin ka nila. Matuto kang lumaban.
Lumaban. Ma'am, ayoko ng gulo. Tsaka, wala naman akong karapatan para lumaban sa kanila eh.
Lahat tayo may karapatan sa mundo. Hindi porket homeless ka, wala kang karapatan. Halika, sumama ka sa akin. May pupuntahan tayo.
Punta, punta.
Basta.
Halika na!
Ma'am, sige.
Iwanan mo na yan, ano ba? Iwanan mo na! Halika na! Tito! Kailangan ko talaga ng tulong mo. Baka naman may bakante ka dyan kahit tagalinis lang at saka nangangailangan din ng visa.
Sakto! May isang slot pa dyan. Tinanggal ko si Dan. Tamang-tama yan, may isang visa para sa isa pang trabaho. Teka, sino ba yung ipapasok mo?
Kuya, pasok ka nga dito.
Teka, parang kilala kita. Di ba ikaw yung si kilalang Filipino chef? Ikaw ba si Ken?
Um, ah, ako nga po, sir.
Naku, ang tagal na kitang hinahanap kasi nabalitaan ko nawalan ka ng trabaho. Girlie, hindi ito babagay na tagalinis lang. Dito sa restaurant ko, bibigyan kita ng full benefits.
Tal tal talaga po. Talaga po. Ah, matagal ko pong pinapanalangin na may makaalala sa lahat ng mga ginawa kong kabutihan sa kanila. Buti po kayo, nandiyan pa po kayo. Salamat po at uh, pag pagsisikapan ko po magtrabaho ng maayos at uh, ma okay na po ako, magaling na po ako, wala na po akong sakit.
Relax. Dito sa restaurant ko, dito ka na magsisimulang muli.
Talaga po, sir. Ma'am, maraming salamat po, sir. Maraming salamat po. Sir?
Ken?
Ay, ma'am. Andyan ka pala. Um, nga po pala, since andyan ka na po pala, uh, gusto ko lang po malang magpasalamat sa'yo sa lahat ng mga kabutihang ginawa mo sa akin. And ito, gusto kong ibalik to. Lagi mong binibigyan ako ng pagkain. Kaya ma'am, salamat ng madami.